For today's video, dahil nga maluwag yung selfie stick holder na nabili nga natin, kaya agad nga akong nagchat kay biyanan ko kung ano ang diskarte ang pwede namin gawin. At makalipas nga isang oras ay nagreply nga siya sa akin at meron na nga siyang nagawa. Kaya pagka-uwi nga niya galing trabaho ay dumiretso nga siya agad dito sa bahay para ikabit na nga yung ginawa niyang bakal para sumikip nga yung holder ng selfie stick natin. Ngayong araw nga guys ay dumating nga yung in-order ko sa online na selfie stick para dito nga kay TrayMax. Yun nga lang ay medyo maluwag nga ito dahil nga maliit nga lang yung bakal na paglalagyan nga natin. Kaya nung chinat ko nga si biyanan ko ay ginawan nga niya ako nitong bakal na pwede nga nating ilagay dito para mas kumapal nga yung pagkakapitan ng selfie stick. At kung mapapansin nyo nga guys ay meron ngang butas yung bakal dahil iriribit na nga natin ito dito sa carrier ni TrayMax para mas makapit at hindi nga siya gumalaw. Bali guys, ito nga pala yung holder, kung mapapansin niyo ay medyo may kalakihan nga yung butas niya na kahit isagad nyo na yung tornilyo ay umiikot pa rin siya. At sa mga oras na to guys ay binubutasan na nga din yung carrier ni TrayMax dahil iriribit na nga natin dito para hindi nga gumalaw yung ilalagay nating bakal. Yun nga lang medyo nagkakaaberya nga itong barena na ginamit namin dahil halos lahat na nga ng battery nito ay lobat na. Kaya medyo nahihirapan na rin yung barena na butasin nga itong bakal ng carrier ni TrayMax. Pero syempre sa pagtsatsaga ay nabutas nga din namin yung carrier ni TrayMax kaya ito niribit na nga ni Bianan yung bakal na ginawa niya. Na kung mapapansin nyo nga guys ay kahit isang rivet pa nga lang yung nailalagay hindi na nga gumagalaw yung bakal. Pero tatlong rivet nga yung gagawin natin dyan guys para talagang solid at talagang makapit. At ayun na nga guys, bali tatlong rivet na nga yung nailagay ni Airpods ko dito kaya kung mapapansin nyo ay talagang makapit na yung bakal at hindi na nga siya gumagalaw. Kaya ready to install na nga tayo doon sa holder na nabili nga natin sa online guys. At ganito nga magiging itsura niya guys kapag na-install na nga natin itong selfie stick phone holder. Nasa mga oras na to ay hinihigpitan na nga lang ni Airpods yung mga tornilyo para talagang mahigpit na siya at hindi na nga siya gumalaw. Kung mapapansin nyo nga guys, kahit inuuga-uga ko nga ay talagang hindi na nga siya bumababa. Kaya maraming maraming salamat kay biyanan ko na gumawa nga nitong discarding to para magamit ko nga itong selfie stick na nabili ko. At ito na nga yung final result na ginawang DIY ni biyanan ko dito sa phone holder natin. Talagang makapit siya guys at hindi na nga umaalog at ganito nga magiging itsura niya kapag nagbibideo na tayo habang nagbebiyahe. O diba guys, sa ginawa nga nating setup ay para na rin tayo naka Insta360. At pwedeng pwede mo ang gawin yung ganito na nakaharap yung cellphone sa'yo or yung camera, kaya habang nagda-drive ka ay pwede ka nga mag-live. Kaya habang nagda-drive ako ay magla-live selling nga ako ng mga helmet na benta ko. <laughs> Charot lang. Grabe guys, feeling ko talaga naka Insta360 na ako sa setup na ginawa kong ganito. At syempre, feeling vlogger na rin tayo. <laughs> Charot lang. Ang totoo niyan guys, gusto ko lang talagang mag-video kapag nagbebiyahe nga kami, lalong-lalo na pag natatapat kami doon sa mga magagandang spot, gusto kong kuhanan ng clip para syempre mai-share ko din sa inyo. At ayun na nga guys, bali nilabas ko na nga itong si TrayMax dahil excited na nga akong i-testing itong phone holder nga na nabili natin.
So yun guys, naikabit na nga natin yung selfie stick na may holder. Kaya tetestingin natin kung kumusta ba yung magiging outcome ng video natin. Kaya samahan nyo ako guys, ikot tayo.
At ganito na nga ang magiging kuha ng video natin guys kapag nakaharap nga sa atin yung cellphone. O di ba guys, pwede na akong mag-live selling ng mga helmet na benta ko kahit nagda-drive nga ako.
Charot lang yun guys, syempre dapat nakapokus pa rin tayo sa kalsada kapag nagdadrive nga tayo kahit kumukuha tayo ng mga video sa mga dinadaanan natin. Bali nung hinarap ko na nga sa dinadaanan ko yung camera guys, ganito ang magiging itsura or magiging kuha ng mga video natin. Pasensya na kayo guys dahil madilim na nga at gabi na nga natin na testing itong phone holder, kaya gagawa na lang tayo ng separate video or another video kapag nagbiyahe nga kami ng araw. Pero so far para sa akin guys, okay naman yung kuha ng video. Hindi naman siya ganun kagalaw or ganun ka-vibrate yung cellphone. Malinaw din yung pagkaka-record ng video, sadyang madilim lang guys kaya parang malabo nga yung kuha. Pero kayo guys, kung tatanungin ko kayo, okay lang ba yung pagkaka-record ng video natin? Baka pwede mo ring ma-share yung opinion mo dito sa comment section natin guys. Siya nga pala guys, sa mga hindi pa nakakakita kay TrayMax, ganito palang itsura niya kapag nagbabiyahe nga kami ng gabi. Dahil nga all black ang kulay ni TrayMax, kaya sinisindi ko yung mga ilaw para syempre kitang-kita kami sa kalsada. O paano guys, hanggang dito na lang muna ulit ang video natin. Maraming maraming salamat sa inyong panonood lagi guys. Ride safe lagi and peace out!